Dalawang unibersidad sa Nueva Ecija pasok sa Global Top three hundred Innovative Universities ng World University Ranking for Innovation o ang WURI twenty twenty-four. Pasok sa inilabas na Global Top three hundred Innovative Universities ng World University Ranking for Innovation o WURI ang uh, Central Luzon State University at o C L S U at ang Nueva Ecija uh, University of Science and Technology o N E U S T ngayong taon. Um, pawang mga higher uh, education institutions o H E Is dito sa Nueva Ecija sa nakaraang uh, hybrid conference ng WURI na ginanap nitong Hunyo siyete sa Franklin University sa Switzerland. Nasa one hundred thirty-fifth spot ang C L S U habang number two hundred sixty-eight naman ang N E U S T sa overall ranking. Parehong unibersidad ay na, uh, nakasama sa top one hundred ng tig-tatlong kata- kategorya. Ang C L S U ay rank fourteen sa Industrial Application, rank twenty-two sa Crisis Management at rank twenty-six sa Entrepreneurial Spirit categories. Habang ang N E U S T ay rank seven naman sa Funding, rank twenty-nine sa Support uh, for Global Resilience at rank twenty-six sa Leadership categories. Nasa mahigit isang libong uh, H E Is sa buong mundo ang kalahok sa naturang ranking na sumailalim sa pagsusuri ng WURI Evalu- uh, ng WURI Evaluation Board sa innovativeness o sa pagiging makabago at napapanahon, uh, ang implementability uh, o pagsasakatuparan at uh, impact o lawak at sidhi o intensity ng uh, mga programa. Uh, gamit dito ang labintatlong kategorya na nakapaloob sa mga sumusunod. Una ay ang uh, mga mag-aaral nito, pangalawa ay ang industriya, pangatlo ang uh, impact sa lipunan, pang-apat ay ang innovation, at may kategorya din para sa special topics uh, sa taong kasalukuyan o sa taong twenty twenty-four na, nagpa, na, na napapanahon gaya ng generative A I application at support for global resilience gaya ng Russian-Ukraine War. Ang WURI ay uh, isang non, uh, not-for-profit uh, program at uh, isang ranking system na nagsusuri sa mga tunay na naiaambag o real contributions ng H E Is sa komunidad at industriya. At dito itinatampok ang innovative uh, education, research, engagement at uh, pinapahalagahan ang impact, social responsibility, ethics, integrity at future potential ng mga unibersidad. Nabuo ang ranking body sa unang kumperensya ng Hanseatic League of Universities o H L U na isang alyansa ng sampung university presidents sa pangunguna ng Hanse, University of Applied Sciences sa Groningen, the Netherlands. Ayon sa H L U, ang WURI, na ang ibig sabihin din ay World's Universities with Real Impact, ay naitatag bilang tugon sa pangangailangan ng bagong ranking system uh, sa kasalukuyan, kung saan mas sinusukat ang adaptation o ang pagbabagay ng mga kalahok sa nababagong mundo o landscape ng higher education, na sumasalamin din hindi lamang sa academic orientation kundi sa impact at impluwensya ng mga ito sa komunidad. Taong twenty twenty nang unang naglabas ang WURI ng global ranking at dito isang unibersidad lamang ang uh, isang unibersidad lamang sa Pilipinas ang nakapasok. Yan ang Far Eastern University o F E U sa Top one hundred Universities uh, result na inilabas nito. Taong twenty twenty-three naman ang unang makapasok sa ranking ang C L S U, kung saan nasungkit nito ang ika-walumpu't anim na ranking sa Top one hundred uh, Universities uh, result naman sa nasabing taon. Ngayong taon lamang naglabas ng Top three hundred ang naturang ranking body. Pinuri naman ni Commission on Higher Education o C H E D Secretary Popoy de Vera ang limampu't anim na unibersidad na nakapasok dito, kung saan nanguna pa rin ang Far Eastern, Eastern University uh, Doctor Nicanor Reyes Medical o D N R M Foundation na rank sixty sa top three hundred. Ayan. Sige, congratulations po sa ati sa uh, C L S U at sa N E U S T. Pagpatuloy po ninyo ang uh, inyong uh, uh, magandang uh, mga uh, mga proyekto at programa na sumasalamin hindi lang sa academic uh, uh, perspective ano, o sa larangan ng akademya, kundi pati na rin sa uh, ano ba yung nagiging impact ng uh, mga programs ninyo sa ating uh, lipunan. Ayan. So, ibig sabihin, uh, talagang nami-maintain nung mga premyado nating mga universities dito sa ating lalawigan, yung kanilang uh, role o yung papel uh, bilang uh, mga higher education institutions dito sa ating lalawigan. At hindi lang, no, hindi lang sa Nueva Ecija, pati sa buong Region three at syempre uh, sa buong bansa. In fact, meron din ngang mga pumapasok, no, uh, example sa C L S U, ng mga foreign uh, uh, students, no, na dito nag-aaral mismo sa ating uh, uh, lalawigan.
Radyo Natin.